Sila ang pumatay sa kapatid ko!
Abangan po natin ang mga pasabog na magaganap dito sa tahanan ng mga Montenegro.
Montenegro. Napakatinding mga pasabog.
Dito lamang po sa C C M Halika, pasok po tayo.
M Film Production.
Halika.
Ginano lang ako sandali. Alam niyo, merong something kay Marites eh. Karga lang para umangat ng para galing maglaw.
Alam na namin kung sino may gawa nito. Santino.
Kasama niya ang Red Ladies. Isa lang ang dapat matira sa inyo ngayon, Tanggol. Siya o ikaw.
Para maging gerero si Marites, di ibig sabihin nun, gerero din si Tanggol. So grabe yun, ang dami nilang aabangan doon ng mga kaabang-abang na eksena kung anong mangyayari. Kasi kumbaga, kapamilya mo yung mortal mong kalaban. Tapos kay Marites naman, yung pamilyang yun ang pumatay una sa anak ko. Ngayon, malalagay sa panganib si Tanggol. Pero at the same time, naiipit din si Marites kasi gusto niya rin naman mabuo yung pagkatao niya. So, na, yung nakikita niya yung web, ang gulo-gulo. So, ang daming aabangan. Kahit ako na-excite kung anong gagawin ni Marites, ni Tanggol, ni Ramon. Isa akong gerero.
Marami pong mangyayaring pagbabago sa Montenegro Mansion.
Si Tanggol, isa rin siyang gerero.
Makikita natin kung paano niya sasabihin kay Tanggol na isa pala siyang gerero. Tapos naman sa side naman ni Olivia, syempre malagim yung naging pagtatapos ng meeting de avance, namatay yung kaisa-isa niyang anak, si Inigo. Kaya makikita rin natin kung ano yung magiging reaksyon niya kapag dating niya sa Montenegro Mansion, malaman niya na isa palang gerero si Marites. Dito natin makikita sa Montenegro Mansion yung paghaharap ni Olivia Montenegro at ni Marites Guerrero. Dito pa lang natin makikita yung una nilang pagharap. Kaya kayo magpapalampas ng kahit isang episode kasi sobrang nakapanapanabik yung mga episode na parating at maraming pasabog lalo na sa Montenegro Mansion. Kaya sana makita namin kayo, tanggap namin yung suporta ninyo, mapanood nyo lahat ng episodes at huwag na rin palampasin kahit isa.
Meron ka ng isang pamilya. Kumpleto na tayo, Marites.
Hindi mo naiintindihan.
Baka nakakalimutan mo. Ang mga gerero ang pumatay sa kapatid ko.
Buong buhay ko, akala ko patay na ang papa ko. Pero buhay pa pala.